Ayan, magandang hapon, magandang araw po sa ating lahat, no. Ngayong hapon ay uh, uh, pag-uusapan po natin, no, ang uh, post ng No Skip Ads, no. Uh, dahil po sa ating sinabi sa ating live na they are using Kuya Dave, no. But uh, uh, before uh, uh, magpatuloy po tayo, no, inuulit ko po, binabati ko po kayong lahat ng magandang araw. Ito po ang iyong uh, super nanay, no, B S N, no. Sa araw na ito, mag- makikipagkwentuhan ulit sa inyo guys, no. So, ayan, no, uh, ang post po ng no skip uh, no, no skip ads, no, Tikram no skip ads ay patungkol po, no, sa sinabi po natin na Kuya Dave birthdays uh, finish already, no, tapos na, no. Ang sagot naman ng no skip ads is ito, no. Ang birthday daw ng ating Kuya Dave is last until September, no. Kasi daw uh, lagi uh, pagka nagbo-birthday daw ang ating kuya ay may mga nag uh, uh, kumukuha daw ng slot kada Saturday live, no. So ayan ang rason ng no skip ads. But uh, uh, ito naman ang kasagutan ko sa no skip ads na nagsabi, no, na ang birthday ng ating kuya ay last until September, no. Kaming mga solid Dave, kaming mga supporters ni Dave, hindi lang po hanggang September, no? Kung po pwede, hanggang ano yan, December, January yan, no? Hanggang sa next na uh, taon na uh, kaarawan niya, no? But uh, dahil nga po, no, kilala po namin kayo, kilala namin kung paano nyo iba si Dave. May pinagdaanan na po, no, si Dave sa inyong uh, uh, grupo, no, na pambabas, at alam namin kung sino po ang uh, inyong sinusuportahan kasi you're not neutral, no? You're focusing on Luis. Pero dahil nga po hindi mabinta, sabi ko nga, I'm so sorry, no? Dahil nga po hindi mabinta si Luis sa madlang people is, uh, alam nyo yun, ginagamit nyo si Dave, no? Dinadawit nyo si Dave sa mga post nyo, no? Uh, sa mga uh, sabi nyo na magpapakain kayo kasi birthday ni Dave, no? Pero hindi na po kami naniniwala sa inyo, no? Kung sana wala pong uh, uh, wala pong nangyari, no? Wala po kayong pambabas kay Dave, pambabas kay uh, Tikram, kay John sa inyong fan page na yan, eh siguro maniniwala pa po kami sa inyo kahit uh, ang uh, bias nyo po ay si Luis, no? Kasi uh, ibig sabihin nun is kahit papaano, no, thankful pa rin kayo kay Dave, no? 'Di ba? Parang ganun sana eh. Pero dahil nga po, no, sa masasakit na salita na binita, binitiwan nyo para kay Dave, hindi lang po para kay Dave, kay John at kay Tikram, ay sino pong maniniwala sa sinasabi nyo, no, na feeding program daw ninyo dahil birthday ni Dave? Ang birthday po ni Dave noong nakaraang June pa, no? Nakaraan na po yun. Almost uh, two months na po ang nakakaraan. Why? Bakit apay? Hindi po nyo siya binati sa mismong kaarawan niyan na yun or sa buwan ng June na yun, no? Ngayon na uh, malapit ang kaarawan ni Luis, uh, buwan ng kaarawan ni Luis is uh, babatiin nyo, ganun. So, uh, ano pong intensyon, no? Siyempre sa amin na supporters ni Dave, ang intensyon nyo lang is uh, para lang po makahakot kayo ng viewers, makahakot kayo ng uh, manunood na, ganun nga, manunood ng followers, di ba? Kasi in, sa live nyo po ginawa yan eh, no? Hindi po ba? Pero bakit pagkatapos ng live, no? Pagkatapos po ng live is tinanggal nyo po yung caption nyo at yung pictures na yon, no? Di nagpapakita lang po na iba talaga ang intensyon nyo. At uh, one more thing, no? Kung totoong malinis po ang inyong intensyon, bakit sarado ang comment section nyo? Dahil ano, ayaw nyong uh, matanggap, ayaw nyong mabasa yung mga uh, mga feedback ng tao, feedback ng mga supporters sa inyong ginawa, di ba? Kung totoo na wala po kayong ibang intensyon, just to greet and just to celebrate a birth, uh, Dave birthday and Luis birthday, dapat open yung comment section nyo, no? Dapat noon pa, dapat nasa gitna, no? Hindi yung ngayon, no? Kaya hindi nyo masisisi, no, ang mga supporters ni Dave at ang mga ibang supporters ni Tikram kung ang iniisip po nila sa inyo ay manggagamit. Dahil po, sabi ko nga, unang-unang rason, dahil po kayo po ay number one na bashers ni Dave, no? Hindi nyo po kayang uh, talikuran yan kasi marami pong screenshot sa ginawa nyo kay Dave, no? Hindi lang po isang bisis, dalawang bisis, tatlong bisis, no? Na pinag-usapan nyo si Dave sa inyong fanpage, no? Na kung ano-anong binibitawan yung salita para kay Dave, para kay Tikram at para kay John sa iyong fanpage, no? Tapos ngayon, uh, magpo-post kayo ng ganyan at sasabihin nyo, bakit? Hindi ba pwede, no? Sa amin, hindi pwede yan kasi pinapakita nyo lang na ginagamit nyo yung isang bata, no? Pinapakita nyo. At sabi ko nga, kung alam namin, kung malinis talaga ang intensyon nyo sa pagpupost nyo dyan, sa pagsi-celebrate ng birthday ni Dave, is uh, sana hindi kayo uh, naka-close comment, no? Hindi sana kayo naka-close, naka-close comment, no? Skip ads. Di ba? Kasi ang pag-close comment nyo, ibig sabihin, ayaw nyong makita ang feedback ng tao, ng mga ibang supporters sa inyong ginawa. So, paano po nyo makikita kung ano po yung mali nyo? Paano po nyo makikita kung paano kung may magpasalamat sa inyo? Dahil po sa uh, sinelebrate nyo pa rin ang birthday ni Dave, no? Din, hindi nyo siya mababasa.
No? Nako, ah, mga ah, supporters, no? Lalo na itong Tikram, no skip ads uh, fan page. Papunta pa lang po kayo is uh, pabalik na po kami, no? Huwag po kami, huwag po tayong maglukuhan kasi kilala na po natin, no, ang uh, karakas ng mm, bawat fan page ng uh, mga bata, no? Kaya yung sinasabi niyo po na hindi ba pwede, no, na i-celebrate na ganito ganon, no? Hindi na po mabinta, hindi na po mabili sa amin yan, no? Kaya sana naman, no? Sana naman next time na gagawa kayo ng uh, uh, kababalaghan, pakita nyo muna yung sinseridad nyo bilang uh, supporters, no? Kahit hindi kay Dave, kasi alam naman namin na uh, you're not into Dave, eh, no? Bilang, bilang supporters ni Luis, no? Kung sana makita namin yung sinseridad nyo, yung totoong pagsuporta nyo, or kung sana makita namin na talagang neutral po kayo, is maniniwala pa po kami. Pero uh, wala eh, no? Uh, kayo mismo ang nanira sa inyong fan page, no? Kayo mismo ang uh, uh, nagtatak sa isipan ng mga supporters, no, ni Dave at ni Tikram kung anong klaseng uh, grupo mayroon kayo, di ba? So ayan, no, uh, sa mga kapwa ko nagmamahal kay Kuya Dave, no, uh, alam kong uh, <laughs> marami pong, talagang marami pong naiinis kasi hindi po sila baka comment. Close comment po kasi guys, no. Uh, katulad ng sabi ko, huwag kayong mag-alala, no. We are here, nandito po tayo, no. Pwede po natin gamitin ito para ipaabot sa kanila ang ating opinion, no, sa uh, mga ganyang klaseng bagay. So punta naman po tayo dito kay Sinda Carias, no. Si Sinda Carias po nag-comment, no, na si Tikram daw uh, may pagka uh, bias, no. Bakit daw po, no? Bakit daw po uh, kung si Dave daw ay kahit gaano kamahal, bibilhin niya. Pero kung sa dalawang anak daw po niya na si Jillian at si, uh, si Jace ay ang sasabihin daw po niya ay mahal, no? Ako, Sinda Carias, uh, talagang pinapakita mo lang din po ba na hindi ka nag-iisip, no? Pinapakita mo lang din po da, ba na uh, wala kang I Q, no? Kasi nonsense po yung sinasabi mo eh, no? Uh, alam ko ang napanood mo doon na sinabi ni Tatay Ram na uh, very expensive is yung laruan, no? At ang nakita mo naman na sinab uh, ang narinig mo naman yung sinabi nila kay uh, kay Tikram na uh, bibili na yan, no?
ng piano, di ba? So, na-trigger ka, na-trigger ka, Sinda Carias, na-trigger kayo, ano? Kasi, uh, sinabihan na naman si Tikram ng bibili ng piano para kay Kuya Dave. Pero yung piano na yun, guys, is uh, hindi lang po para kay Kuya Dave, no? Magagamit rin po yan ni Jillian at ni Jace, no? Pagka uh, kaya na po nilang uh, gumamit, no? At uh, uh, kung interesado nga rin lang si Luis, uh, pag alam niyang magpiano, pwede rin naman niyang gamitin. Bakit hindi? Kasi nasa loob naman po siya ng bahay ng Manalastas at ang aming Kuya Dave ay hindi po madamot na bata yan, no? So, uh, at isa pa, no? Kung bibili po si Tikram ng piano, walang problema. Kasi po, no? May pera po si Dave, no? Kung gusto po, gusto pong bumili ni Dave, gagamitin niya ang pera niya, pwedeng pwede, no? Hindi po yan na malaking kabawasan sa pera na ipon ni Dave na tulong ng mga sponsors, no? Para sa kanyang pag-aaral at para sa kanyang kagamitan kung gusto niyang magpabili. Kaya huwag mong problemahin, Sinda Carias, no? At huwag mong sabihan naman na uh, parang uh, may uh, bias si Tikram sa uh, sa kanyang uh, pagtrato, no? Kasi sa, ang sabi pa niya is yung biological daw na anak niya ay uh, pag nagpapabili, sasabihin daw na very expensive. O, tignan nyo, pinoint out na po na yung biological na anak. Akala, akala naman ni Sinda Carias, hindi po natin alam, no? At uh, basang-basa na po namin, Sinda Carias, kung ano po ang gusto mong palabasin sa comment mo, no? Alam na po namin kung ano po ang gusto mong palabasin sa iyong comment, no? Natra-trigger ka. Kasi baka nga naman, bibili na naman si Tikram ng piano para kay Dave. Kasi last year, kabibili lang po ng piano, no? Na para kay Dave. Tapos ngayon, narinig mo lang yung sinabi na bibili si Tatay Ram para kay Dave is, uh, ayun, lumabas na naman yung uh, pagka-judgmental mong tao at pagka-inggitira mong tao. Huwag ganyan, no? Kung may ipon lang din si Luis, bakit hindi rin, hindi rin kayo mag-demand, no? Nasabihin, uy Tikram, bilhan mo naman ng mamahaling relo si Luis. Di ba? Kasi may ipon naman siya. Pwede bang yun ang gamitin sa pambili ng mamahaling uh, relo niya? Pwede naman eh, no? Pero yung pakialaman nyo kung anong bibilhin ni Tikram para kay Kuya Dave, para sa kanyang panganay, is uh, huwag na huwag nyong gagawin. Kasi sabi ko, no? Kung gusto ni Dave na magpabili, pwede. Walang magbabawal. Kasi may pera si Dave. Kung gusto ni Tikram na bilhan si Dave sa sarili niyang pera, ay, ang saya-saya, di ba? Ang saya-saya. Kasi anak naman niya, itinuring po niyang panganay ang kanyang anak at ang piano na yan ay hindi po laruan, no? Hindi kagaya nung pinapabili noon ni Jace na uh, laruan. At sabi nga ng nanay niya, marami na po silang sasakyan na laruan sa bahay po nila. Kaya hindi po iyon ang binili niya. No? Understandable na ba? Uh, Sinda Carias at sa iba pang supporters ni Luis na marami na namang dakdak sa napanood nila at narinig po nila na sinabi kay Tikram na bibili ng piano. No? So kung wala po kayong magandang sasabihin, sabi ko huwag na lang po kayong mag-comment para maiwasan po, no, ang ganitong pangyayari, kasi kami hindi po namin palalagpasin ang inyong mga sinasabi na ganyan eh. Binabantayan po namin ang bawat comment nyo. Alam nyo kung bakit? Kasi sawang-sawa na po kami, no, sa uh, ka, kaka, kabalasubasan ninyo, no? Lagi na lang bardagulan ang hanap nyo. So ngayon, ibibigay namin po sa inyo, no? Pero sabi ko nga, ang pakikipagbardagulan po namin sa inyo is uh, at least, no? Uh, binibigyan po namin kayo ng respeto. Hindi kagaya ninyo na ultimo po si Tikram ay wala po kayong maibigay na respeto, no? Ayan, Sinda Carias at iba pa pong supporters ng isang bata dyan, no? Uh, huwag niyong pakialaman kung ano po ang gustong bilhin ni Tikram para kay Dave. Kasi si Dave may pera po yan, no? Kahit nga sabihin ni Dave na bibili siya ng dalawang piano, is wala po kayong magagawa. Kasi sabi ko nga, si Dave ay may pera na pambili, no? Kahit sabihin ni Dave na bibili siya ng uh, uh, laptop na mamahalin, walang problema kasi may pera po si Dave na pambili. So para po hindi po kayo uh, laging natra-trigger, laging naiinggit, no? Ang isipin nyo na lang yung bibilhin na mga gamit para kay Dave ay magagamit din po ni Luis. Yun na lang po ang isipin nyo, yung blessings, no, na matatanggap ni Dave or maibibigay kay Dave ay magagamit din po ng inyong sinusuportahan. Ayan, di ba? So, maliwanag naman siguro Sinda Carias and sa mga supporters na iba dyan ni Luis na maraming uh, uh, putak ng dahil po sa pagbili daw ng piano na yan. So, ayan po sa mga kapwa ko nagmamahal sa ating Kuya Dave, uh, keep on uh, supporting Dave, uh, keep on loving Dave unconditionally. And sabi ko nga, hawak kamay po tayo, walang bibitaw, no? Sabayan po natin siya, no, sa paglakbay papunta sa kanyang uh, pagkamit sa kanyang mga pangarap. So, hanggang dito na lang guys, and I hope to see you tonight in our live stream. God bless and magandang hapon ulit sa inyo. Bye!